Señor Ismael, buenas tardes.
Alam niyo naman kung gaano ko siya kinasusuklaman. At ipinangako kong papatayin ko siya. Pero hindi ko hihingi ng kapatawaran sa inyo.
Angelo!
Tata Simon, kamusta ang laban natin?
Okay na to, David.
Ayos.
Pero mukhang mas malaki ang karga ng kalaban mo eh.
Di bale. Baka naman mas malakas ang karga ng dibdib ko dyan.
Di bale malaki ang tiwala ko sa'yo. Ha?
So, what do you think of this place, Tetsuya-san?
Oh, what a beautiful place.
Mm.
I love the place very much.
Ah.
After you pasyal-pasyal, let's eat na, huh?
Okay.
As a friend, you can give us your money, okay?
Okay.
Or if you want, you can bring us in Japan.
Okay.
Whoops! Hanggang dyan ka na lang!
Angelo! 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 Angelo, gumising ka, Angelo!
Anak, may regalo ko sa'yo. Maganda to.
Talaga po pa?
Mm.
Ang bait-bait niyo talaga.
Isang hostage drama ang naganap dito at natapos sa pagkasawi ng mga hostage taker at pagkadakip o pagkabaril sa isang pulis na nagngangalang
Thank you, Papa.
Walang anuman.
Lieutenant Angelo Santos na ngayon naghihingalo at kinakailangan dalhin sa pinakamalapit na hospital.
<laughs> Love you.
Para sa S K C News, ito po si Crisanto Aquino nag-uulat.
Ano bang nangyari doon?
Miss, pwede ho bang magtanong?
Hindi ko alam eh.
Dito ho ba dinala yung pulis na nabaril kanina?
Opo, nasa emergency room po.
Bakit? Kaibigan niyo ho ba siya?
Oo. Kamusta ho ba ang lagay niya?
Ah, sandali lang, miss.
Doc?
Kailangan na natin ng dugo. Marami ng dugo ang nawala sa kanya. Kailangan masalinan siya kaagad.
Doc, anong type ho ang kailangan?
Blood type A B.
A B?
A B?
Sis, if you want, check ko sa blood bank.
Doc, pwede ho bang sa akin na kayo kumuha ng dugo? A B ho ako. Kaibigan ko ho siya.
Okay, halika. Ah, nurse?
Yes, Doc.
Nasaan na yung nag-donate ng dugo?
Bigla na lang pong umalis eh.
Bigla na lang umalis?
Lord, maraming maraming salamat po. Hindi niyo pa kinuha si Angelo. Ngayon, mapatutunayan ko na sa kanya na pa ako.
Kailan mo patutunayan?
Naku ah, hindi pa nga kita sinasagot eh.
Naku, Lord. Sana pwede po. Kunin niyo na lang ako.
Ha? Ah... Sige na. Sige na, sinasagot na kita. Okay?
Mahirap ba maging pulis?
Oo naman, mahirap. Kasi hindi mo alam kung bukas patay ka na o buhay ka pa.
Angelo, hindi ko dapat sabihin sa'yo ito, pero sa tingin ko ikaw lang makakatulong sa akin sa problema ko.
Ano ba yun?
Tatlong taon nang nawawala ang tatay at kapatid ko. Pinablotter ko na sila. Pinaradyo, pinadyaryo, pina-T V. Pero wala pa rin silang balita. Missing pa rin sila. Pero umaasa ako na balang araw, sana magkita-kita ulit kami.
Pareho lang pala tayo ng problema eh. Ako rin. Ang tagal kong hinanap ang kuya ko. Pero nararamdaman kong nandyan lang siya. Malaki pa rin ang pag-asa ko na magkikita kami. Hayaan mo. Sa problema mo, tutulungan kita. Pangako.
Ay! Iha! Halika! Pumasok na tayo sa loob.
Bakit ho?
Basta, pumasok na tayo sa loob. Halika.
Pag tinuloy mo ang balak mo, sa impyerno ka pupulutin.
Ah, uh, konting kaliwa pa, kuha na.
Isang milyon para sa ulo ni General Bacalso. Pero baka naman pwedeng humirit ng complimentary. Sama mo na rin kaya yung buhay ng isang pipitsuging pulis, si Angelo Santos.
Um, alam mo, Ismael, negosyante rin akong katulad mo. Bawat trabaho, may katumbas na tamang halaga. Yung pake, alam ko,
Magulang ka talaga.
okay lang. Isang milyon?
Señor Ismael, buenas tardes.
David, siya si Apo Roman. Ang kilalang Apo Roman ng ang daan kay Bathala. Apo Roman, si David. Isa yan sa pinakamahusay trumabaho.
Pagpalain ka ng ating bathala, David.
Pagpalain din kayo. Ang ganda naman ng tattoo nyo.
Matagal na ito.
Maganda siya talaga.
Salamat sa iyong paghanga.
Panginoon, bakit pinabayaan niyo pa na magkita kami ng taong yun? Alam niyo naman kung gaano ko siya kinasusuklaman. At ipinangako kong papatayin ko siya. Pero hindi ko hihingi ng kapatawaran sa inyo sa gagawin kong yun.
Nanay Rosa? Nanay Rosa?
Cristel!